Grabe, 'di ba? Viral ngayon yung interview ni Congressman Toby Tiangco na, ah, manager ng Alyansa, 'di ba? Yung campaign manager ng Alyansa, I mean. So, yun na nga guys, grabe, ito na yung statement ni Senator Imee Marcos. Grabe. Ito, sabi niya ha, base sa mga sinabi ni Congressman Toby, palagay ko panahon na para ibasura <laughs> ang impeachment. Kasi 'di ba, sabi niya nasuhulan o tinakot na maiipit ang budget ng mga congressman, kaya nagsipirmahan. Kung magwi-witness, pwede ako magsampa ng kaso sa Supreme Court para matapos na yan. Grabe, wow! Kung papayag si Toby Tiangco na maging witness, no, ni Imee Marcos, naku guys, papayag kaya yan? Naku, nakaka, alam mo yung so excited talaga kasi ano din yan, mag-cousin din sila niyan, oo. Kasi nga yung asawa nga ni Toby Tiangco ay, ah, cousin nila ni Imee Marcos. So, oo, yun, sobrang ano, dikit talaga nila, no? Kaya s-, bangayan na to, no? <laughs> Bangayan na to ng pamilyang Marcos Romualdez. Grabe talaga. Kaya guys, sobrang aabangan talaga natin to at sobrang dami din nag-comment na talagang masaya sa gagawin. Kung gagawin talaga nito ni Senator Imee ay talagang, nako, binoto ko talaga to siya guys at I am super, super happy na first ano pa lang niya pag-upo ay yun na yung magiging hakbang na gagawin niya, di ba? Grabe talaga. O, di ba? Madami nag-comment, sabi dito guys, oh. Ah, tama yan, madam. Mas maraming problema ang bansa natin na dapat unahin. Ipagpalagay na natin na ma-impeach si V P Sara. May benepisyo ba sa taong bayan, lalo na sa aming mahihirap? Sana po mga program na pakikinabangan ng mga kababayan natin ang atupagin ng bu-, gob-, gobyerno, hindi ang pansariling intensyon. Correct. Walang makikinabang guys, sila lang yung makikinabang at gagastos pa talaga yung gobyerno sa impeachment na yan guys. Di ba? Gagastos. Eh, ang laki-laki na nga ng utang ng gobyerno. Nako. Go Manang, Senator Imee Marcos. Kasi tawag sa kanya dun sa Ilocos, Manang. Manang Imee. O, di ba? <laughs> Go madam, gawin mo ang tama para sa bayan. Correct. Dami talagang susuporta sa'yo. Nice move. Patunayan niyo po sa taong bayan na bumoto sa inyo na mapagkakatiwalaan kayo ng mga Pilipino. Correct. Talaga naman 'no. Wow, super happy talaga ako dito sa nilabas na statement ni Senator Imee Marcos. Ano 'to, eh, seventeen hours ago pa lang 'to, eh, kaya naku, fresh na fresh talaga. Kaya dito din, oh, may ano din, meron ding sinabi si Marcoleta tungkol diyan guys, oo. Sa ano pa lang talaga, alam mo yung pagpasok pa tala pa lang talaga ng alam mo yun, simula pa lang talaga ng magiging, ah, 'pag nag-convene yung Senate, eh, yun talaga daw yung gagawin ni Marcoleta. Oh, eto ha, panoorin natin.
Talaga.
Ay panawagan para maglingkod ng mas matapang, mas taos puso, at mas bukas at pandinig.
Maniwala ka sa akin. Hindi, pagdebatihan muna natin kung talagang kinakailangan matuloy o hindi.
Para sa bawat magsasaka
Oh, 'di ba? Magdedebate pa sila kung talagang kailangan bang matuloy yung impeachment o hindi, oh, 'di ba? Oh, 'di ba sabi nila palagi nilang sinasabi na, "Oh, hindi matutuloy talaga 'yan." Pero sabi ni Marcoleta, pagdedebatehan muna kung matutuloy ba o hindi. Kasi nga at the first in the first place po talaga yung pagkalap ng mga signature, sabi nga ni Toby Tiangco, ay hindi na nakaayon sa batas kasi naipit lang yung mga congressman kaya pumirma, 'di ba? Oh, tapos ano na ngayon, wala na <chuckles> wala nang lahat yung mga congressman sa Makabayan Bloc. Eh, sila pa naman din yung napakaingay sa impeachment, 'di ba? Oo, sila yung naging tuta ni Tambi. Kaya <chuckles> wala na sila ngayon, eh, paano na, 'di ba? Oo, malalakas yung loob ng mga yun. <chuckles>
at mangingisda, bawat O F W, bawat solo parent, bawat inang nagtitiklip at yung isuko na lang niya, ibibigay niya sa kanyang mga anak.
Nakita ko kasi kung paano nila inilatag.
Bawat ama o inang naghihiwalay sa kanilang mga
Mali ang batayan, mali ang proseso.
Hmm, 'di ba?
anak, mapaaral man sila, mapaangat ang kanilang buhay.
Kasama ako, di ba? So mula doon, alam ko na kung anong gagawin ko.
Para sa inyong lahat at
<chuckles>
Secret.
tagumpay po.
Siyempre alam niya, eh, congressman siya, eh, 'di ba? Imposible naman yung wala siyang mga kakilala na congressman na mga malalapit sa kanya na nagchika-chika about sa mga nangyari, 'di ba? Oo, meron 'yan, meron 'yan. Kaya naku talaga.
Bardagulan na this, alam niyo naman si Marcoleta, 'di ba? Hindi talaga yan natitinag 'pag nasa katarungan ka, ipaglaban mo. Oo, ganyan yung peg ni Marcoleta kaya naku, number one senator talaga yan si Marcoleta, ay number two pala kasi number one si Bong Go. Sa akin ha, sa akin po yun pero yun nga, yun yung mangyayari ngayon guys kasi naku, ayaw na talagang ipa alam mo yun, ipagpatuloy ng mga current na senador kasi wala naman talagang mabibigay na magandang ano yan sa Pilipinas, naku, magkakawatak-watak lang yung Pilipino, gagastos pa talaga, 'di ba? Kaya secret daw sabi ni Marcoleta yung mga gagawin niya, oh, 'di ba? Secret. <chuckles> Thank you guys for watching. Anong masasabi niyo? Don't forget to like and subscribe to my channel. Have a great day. Bye!